Hello guys, dito tayo sa kabilang junk shop. Ano lang tayo.
<laughs>
May palaman sa ilalim dito.
Oh guys, Ang dami ng kinakarga guys, oh.
Delikado.
Ayan. Ano ka ba? Ayan. <laughs>
Pagod na yan, pero nakangiti pa rin.
Ganyan na maganda magtrabaho, yung pagod, pero nakangiti pa rin. Alin, yung nakatali? Yan, yung nakatali.
Okay, matibay.
Sino bibili niyan?
Meron na, may bayad na kami.
Iba-iba ang nagbenta niyan, Bong? Iba-iba ang nagbenta niyan.
Iba-iba.
Na Alaska. Antarctica.
Gandang dilag, ang puso kong nabihag.
Huwag ka magkanta, Bong, kay maka-copyright ako.
Ha?
Huwag kang kumanta kay maka-copyright ako.
Ay. Maganda yung isa pa.
Yung dito banda. Magkapatid yon? Ba't ibang mukha?
Sa nanay yung isa, sa tatay yung isa.
<laughs>
Kamukha ng tatay, kamukha ng nanay.
Yun ang maganda.
Ganda nga naman ng isa. Ganda.
Ang galing naman ng taga-kamada sa taas.
Sabi ni
Yan ang buhay, guys. Sikap lang. Pera naman ang kapalit niyan eh. Kanina pa yun, sige daan-daan.
Sa amin, lakas.
May nagbenta ba ditong lasing, Bong?
Ha?
May nagbenta bang lasing dito?
Kailan?
Kahapon?